Good morning, good morning mga idol. Ayan, at magluluto po tayo ng sinabawang isda. Ayan na po, nagpainit na po tayo ng tubig dito. Ayan, medyo mainit na po yung ating tubig. Ang gagawin po natin dito, maglalagay po muna ako ng kaunting asin. Kaunti lang pong asin, dahan-dahan lang. Ayan. At ilalagay na rin po natin itong ating sibuyas. At saka po itong ating kamatis. At saka po may kaunti akong luya na inilagay dyan. Saka po yung ating paminta. Yan po ipagsasabay-sabay na po natin dyan, ha. Ilagay sa mainit na tubig. Ayan. Ilagay na po natin dyan yan. Sama-sama na. Ayan. Pagkatapos po, ayan po ay ating i-cover para madali po siyang kumulo. Ayan. Napakaganda po ng kulay niyan. Takpan po muna natin hanggang sa siya ay kumulo. Ayan, maglalagay po tayo mamaya dyan ng talbos ng kamuti. Ayan, kamuting bagin po. Ayan. Saka po yung ating ito po yung ating isda. Oh, sariwang sariwa guys, yan ang ating lumahan. Ayan po, kakikintab. Ayan, bagong bago po yan. Parang medyo buhay pa. O, talaga namang hihintayin lang natin guys na sumulak kung sumulak yung kumulo yung ating tubig na yan at saka maluto yung kamatis bago po natin ilagay itong isda. At ipapahuli po natin yung ating talbos ng kamuting yan. Ayan na mga idol, kuluang-kuluan na. Bubuksan po natin kung luto na yung ating sibuyas at kamatis. Ayan. At maglalagay po ako ng siling haba. Ayan, kapipitas ko lang po doon sa aking siling nakalagay doon sa aking paso. Ayan, nakakuha po tayo ng bunga. Ilagay na rin po natin yan. Ayan, kuluang-kuluan na mga idol. Ayan, sa ilang sandali po, kukover ko po muna at medyo alanganin pa po ang pagkakaluto ng ating tomato. Ayan, i-cover po muna natin ng mga 1 minute at sa palagay ko pwede na mamaya-maya yan. Okay. Ayan na mga idol, at sa palagay ko pwede na po nating ilagay yung ating isda. Kasi yung pong ating kamatis at sibuyas ay lutong-luto na po yan. Ayan na. Sulakang-sulaka na po. Ayan, ilagay na po natin tong ating isda. Ayan na. Kagaganda talaga mga idol ng isda, oh. Kalalaki. Ayan. Ayan naman po isdang yun eh. Kaunting kulo lang yan, luto yan. Hindi naman po pinagtatagal talaga yan. Hindi naman po kagaya ng mga karne yan na talagang kailangan ay lagang-laga talaga. Ayan naman po ay kaunting sulak lang ay luto na po yan. Ayan. Hintayin lang po natin siyang maluto ng kaunti yung isda. Pagkatapos ilagay po natin yung ating talbos ng kamuting kahoy. Ay, sorry. Talbos po ng ano. Ito, yung kamuting bagin po. <laughs> Hindi po talbos ng kamuting kahoy. <laughs> Talbos po ng kamuting bagin. Ayan, yung kulay pula po yan. Napakaganda po ng kulay niyan.
Ayan na, hintayin lang po natin kumulo yan. Ayan na po, buksan na po uli natin at sure na ako na luto na po yung ating isda. Ayan, luto na po ang ating isda. Nako, kagaganda po talaga oh. Grabe. Sasabaw na lang po. Talagang lalakas ang tuhod mo. At ilalagay na po natin tong ating talbos ng kamuting kahoy. Ay, kamuting bagin po. Talaga pong pamali-mali na naman si Kuya Nelson. Ayan po ang ating talbos ng kamuting bagin. Ayan. Napakasarap po yan. Naglagay po tayo dito ng seasoning. Ayan, nasa sa inyo po kung anong seasoning ang gagamitin nyo. Ayan. At yan po ay kaunting kulo lang ay luto na po yung ating anong yan. Yung ating talbos ng kamote. Talbos po ng kamuting bagin. Ayan na. At medyo lanta na po. Ayan, hintayin lang po natin kumulo ng kumulo yan. Katapos ay tanggal na po natin yan ng apoy. Ayan na ang ating sinabawang isda. Na grabe, napakasarap po niyan. Ayan na mga idol, luto na po ang ating sinabawang isda. Ayan, luto na po siya. Pwede na po natin tanggalan ng apoy kasi nga po eh, pangit naman po sa talbos ng kamote po yung overcook. Ayan, tamang-tama lang po yan at yan po ay talagang maluluto pa sa init ng sabaw na yan kahit tanggalan na po natin yan ng apoy. Okay, maraming salamat po Kuya Nelson po. At palambing naman po ng subscribe dyan. Maraming salamat po. Thank you for watching.